Isinusulong ni Senador Raffy Tulfo ang pag-amyenda sa Holiday Economics Law kung saan naghain ang mambabatas ng panukalang batas ukol dito. Inihain ni Tulfo ang Senate Bill No. 1651 na nag-aamyenda sa Republic Act No. 9492 na nagpapahintulot sa ilang mga holidays na gunitain tuwing Lunes kapag ito ay pumatak ng weekends. Layunin ng naturang panukalang batas na mapalakas ang domestic tourism at maisulong ang work-life balance para sa mga estudyante at empleyado. May 18 national holidays ang Pilipinas kada taon kung saan ang apat dito ay special non-working holidays. Paliwanag ni Tulfo sa kanyang panukalang batas na ang mga karagdagang bilang ng mga long weekends ay makakatulong na makabawas ng stress at magkakaroon ng mahabang oras na makasama ang pamilya sa pagbabakasyon. Sa ilalim ng nasabing bill, kung ang holiday ay pumatak ng Sabado o Linggo, ito ay gugunitain sa susunod na Lunes. Iminungkahi ni Tulfo na sa ilalim ng panukalang batas, dapat maglabas ang Pangulo ng proklamasyon sa unang Lunes ng Disyembre ng mga petsa na idedeklara bilang non-working holidays para sa susunod na taon. Matatandaan ang Holiday Economics ay ginawang batas ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa ilalim ng Republic Act 9492 na naglilipat ng regular at special holidays sa pinakamalapit na Lunes upang palakasin ang domestic tourism. Subalit kinansela ito noong termino ni yumaong dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III sa pamamagitan ng Proclamation 84. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.